Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Para sa mga taong mahilig makipagsapalaran at makipagpatintero sa mga delikadong sitwasyon, ang trabaho ng isang espiya ay talaga namang nababagay sa kanila. Madalas makikita natin base sa mga pelikula na ang mga espiya ay parang kakaiba kung ikukumpara sa lahat ng mga karakter na nasa pelikula. Sila, yung taong sa tingin mo pa lang ay masasabi mo nang siya talaga ang bida, bagamat may konting pagkakahuwig sa totoong trabaho ng isang espiya. Pero marami rin pala ang hindi pareha sa mga nakikita sa pelikula. Britanya, bansang kilala sa may mga matinding espiya. Sila ang napakalupit kumuha ng mga impormasyon sa kanilang mga kalaban na hindi nalalaman. Hindi basta-bastang nakakapasok bilang espiya ang mga aplikante na gustong makuha ang trabahong ito. Sa mga makakapasa ay isa itong pangarap na natupad. Pero ang tanong, sapat naman kaya ang sahod mo na makukuha bilang isang espiya? M I five, ito ang Security Service ng United Kingdom o Britanya. Itong Secret Bureau ay naitayo noon bang nineteen oh nine. Ang M I five ang siyang ginamit ng husto noong World War One at World War Two para kumalap ng mga impormasyon patungkol sa mga plano ng kalaban noong panahon ng digmaan. Malawak ang trabaho na ino-offer ng M I five sa kanilang mga aplikante, mula sa mga magagaling sa mga technology hanggang sa mga marurunong magsalita ng iba't ibang lingwahe ay pwedeng-pwedeng makuha bilang espiya na magmumula sa M I five. Malas lang ng mga hindi taga-Britanya dahil hindi sila tumatanggap ng mga hindi pinanganak sa kanilang bansa o sa mga teritoryong hawak nila. Kailangan din na isa sa iyong mga magulang ay talagang British national. Kapag may talento ka sa pag-intindi at pagsalita ng mga lingwahe kagaya ng Mandarin, Turkish at Russian, ay welcome na welcome kang mag-apply sa M I five. Bawat aplikante ng M I five ay kailangang normal kung tingnan. Ibig sabihin na hindi siya maaaring pagdudahan na isa siyang espiya dahil sa kakaiba ang kanyang personalidad. Kailangang kayang-kaya nitong makipaghalubilo sa mga tao na napakanatural lang ang dating. Bawal sa kanila ang may mga tato at may mga kulay ang buhok. Kapag nakapasa ka na sa iyong aplikasyon ay umasa ka ng matinding background check na kanilang gagawin. Mula sa iyong sitwasyon pinansyal hanggang sa iyong kalusugan ay umasa kang aalamin talaga ng bureau ang tunay mong kalagayan. Kapag ganap ka ng ahente ng M I five ay makakatanggap ka ng sahod na umaabot sa thirty-three thousand five hundred euros o forty-one thousand U S dollars kada taon. Pero matapos ang unang taon sa iyong serbisyo ay aakyat ito at magiging forty-four thousand U S dollars. Ang isa pang intelligence agency na mahigpit rin sa kanilang mga aplikante ay ang C I A ng Estados Unidos o Central Intelligence Agency. Aabutin ng humigit kumulang sa isang taon ang kanilang ginagawang background check.
Sa bawat aplikante, mula labing-walo pataas ang edad ng mga pwedeng mag-apply at dapat sila ay isang U S citizen. Kung magaling ka sa mga lingwahe kagaya ng Arabic, Korean, Mandarin, Spanish, Farsi, Russian at Somalian, ay pwede kang ma-hire ng C I A. Maliban sa ipinagbabawal sa mga nag-a-apply ang paggamit ng ipinagbabawal na bisyo, ay maaari ka ring madisqualify kapag nalaman ng C I A mula sa history ng iyong mga ginagawa sa internet na meron kang illegal na nagawa. Kahit ang isang pag-download mo lang ng isang pirata na musika ay maaaring makadisqualify sa iyong aplikasyon. Makakatanggap ka ng sahod na nagkakahalaga ng seventy thousand hanggang one hundred fifty-five thousand U S dollars kada taon. Ang espiya ng C I A na ang trabaho ay cybersecurity officer. Starting pa lang ang sweldo na ito at siguradong tataas pa habang ikaw ay tumatagal sa trabaho o napopromote. Ngayong may giyera ang Russia sa Ukraine kaya siguradong mas nangangailangan sila ng dagdag na mga ahente para sa kanilang pag-iispiya. Ang ahensya ng kanilang bansa na humahawak sa mga espiyang ito ay ang F S B o Federal Security Service. Lahat ng mga aplikante ng F S B ay dadaan sa matinding background check. Ganon din sa pagsiguro na sila ay may malakas na pangangatawan. Kailangan na mayroon kang matinding passion sa larangan ng pag-iispiya sa oras na mag-apply ka sa F S B dahil ito ang isa sa mga gusto ng ahensya na mayroon ang bawat aplikante nila. Kapag mapasa mo ng lahat at maging isa kang ganap ng espiya ng F S B, ay makakatanggap ka ng three hundred thousand rubles o four thousand eight hundred seventy-eight U S dollars kada buwan. Sa mga nasyon na kasalukuyang nasa giyera sa ibang bansa katulad nitong Russia at Ukraine, ay siguradong nasa peligro ang buhay ng kanilang mga espiya. Dito sa Pilipinas, ang counterpart ng C I A o M I five ay ang NICA o National Intelligence Coordinating Agency. Ito ang primary intelligence gathering and analysis arm ng gobyerno ng Pilipinas. Itinatag ito noon pang nineteen forty-nine ng nooy presidente ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Walang impormasyon na available para malaman kung magkano ba ang maaaring maging sweldo ng mga ahenteng matatanggap sa ahensyang ito. Pero aktibo ang kanilang website para sa mga aplikante na sa tingin nila ay kwalipikado silang maging ahente ng National Intelligence Coordinating Agency. Siguradong kapanapanabik at misteryoso ang buhay ng trabaho ng isang espiya. Ang karir na ito ay hindi para sa lahat kundi para lamang sa mga may matinding pagmamahal at interes sa ganitong uri ng trabaho. Ang tanong, ikaw, gusto mo bang maging espiya ng Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.